Nancy, nasaan kayo nung nangyari yung pagtataga? Anong ginagawa ninyo?
Nasa bahay po namin.
Oo, tapos?
Nag-ano po yun, nag-umpisa po yun, umaga po nagpunta po yung asawa ko sa kanila and then po pinagatay po niya ng manok kasi sabi po niya dumating nga po si Raymond, magpupunta po sila sa resort kasi Sabado, Linggo lang po pumaahon si Raymond, nagbabakasyon po.
Mm. Okay. Sino yung Raymond na yon?
Pamangkin po ni Jerry Pilodar.
Okay, si Jerry Pilodar ang akusado, ang inaakusahan mo.
Opo, opo.
Okay. At paano nyo alam na si Jerry Pilodar ang tumaga? Saan nangyari?
Ano po, nung hapon po na yon, niyaya po niya yung asawa ko. Sabi ng asawa ko, sabi niya po sa asawa ko, "Tara sama ka sa akin. Ano, sasama ka ba? Pupunta tayo dun sa resort, ando dun si Raymond.
Mm.
Baka may ano yon, eh, anuhin ko yung pera para makapagtrabaho na tayo."
Mm.
Eh, magpapatrabaho yung asawa ko po kasi sa kanila po nagtatrabaho.
Okay.
Pa sideline-sideline po, wala pong permanenteng trabaho yung asawa ko.
Mm. So magkasama sila, si Jerry at saka si Rolando.
Opo. Opo, nagdalawang isip nga po yung asawa ko na sumama sa kanila dahil na ano, nagtatanim po kami ng niyog. Napilitan na lang po siya kasi may sakit po yung anak ko, may bukol po sa leeg, kailangan pong ipa-ultrasound.
Okay, so saan siya tinaga?
Sa likod po, noong pong umalis na po sila, sumama na po sa kanya, naabot na po ng gabi yung asawa ko, hinihintay ko po na umuwi.
Mm. Mm.
Tapos po, hindi na po dumating yung asawa ko, nakatulog na nga lang po yung mga anak ko eh.
Mm.
Tapos mga pagitan, mga alas 9 na po, nagsisigaw na po yung asawa ko, tinatawag na po niya ako.
Mm. Oh.
Tapos, unang sinalubong ko po yung asawa ko, nakita ko na lang po naliligo na po siya ng dugo, sinisigaw niya sa akin, tinaga ako ni Jerry. Sabi ko, bakit ka tinaga ni Jerry?
Okay.
Sabi niya, nagpapaalam ako na uuwi na ako.
Mm.
Hindi nila ako pinapauwi kasi sabi niya magiinom pa kami.
So lasing na itong grupong ito.
Opo, pero po yung asawa ko, ma'am, nakatagay po, hindi po siya talaga totally lasing.
Oh.
Sabi ko, opo, nakatakbo pa po siya nung time na yon.
At nakapagsalita siya. Okay. Nakatakbo siya. Malayo ba yung lugar ninyo?
Kung lalakarin po, mula po sa pinangyarihan hanggang po sa bahay namin, 45 minutes po, ang layo.
Sa 45 minutes, pero nakatakbo pa.
Opo, kung lalakarin, opo, nakatakbo pa po siya.
Sa anong sabi ng asawa mo?
Tapos,
Saan, no, habang nagiinuman sila, doon siya tinaga habang nandun pa or hinabol siya?
hindi po, nung nagpaalam po siya, diretso na po siya, naglalakad na po siya, palabas na po siya ng gate ng resort.
Mm.
Doon po siya binanatan sa malapit po sa gate.
Ah, malapit sa gate.
Mismo, opo.
So hindi pa siya nakakalabas.
Hindi pa po. Doon po mismo nangyari.
May iba bang nakakita o may iba ba siyang kasama?
Yan lang po, si Jerry Pilodar, si Raymond, saka si Marvin, yan po si Dondi po.
Okay.
Tapos hindi ko na po alam yung mga ano, basta yun lang po.
Okay. Nasaan ngayon ang asawa mo? Nasaan si Rolando?
Nasa kapatid niya po.
Okay. Nagpapagaling.
Opo.
Ito ba ay nai-report niyo na sa pulis?
Opo, dinaan ko po yan sa barangay nung binaba ko na po ng ano, na sinakay na po yung asawa ko, nanghingi po kasi ako ng tulong nun, ma'am.
Sa barangay.
Opo, sa mga kapitbahay po namin kasi wala po kaming masasakyan gabi po.
Okay. Tapos, nung nadala na sa ospital, ito ba ay nai-report din sa pulisya?
Opo, nilapit ko po sa pulis yan, wala pong ano, sabi po nila, nangyari po kasi yun, nagpunta po kami ng ano, dinaan ko po ng annex bago ko po dinala sa Kabading. Ngayon, service po ng barangay ang naghatid sa kanya sa Kabading.
Ano yung kabading? Para sa ospital?
Ospital po, opo, ospital.
Oh.
Tapos, dinala ko po sa Kabading, hindi po kinaya ng doktor doon. Sabi po ng doktor, itatransfer sa malaking ospital kasi hindi namin kayang gamutin.
Dalhin sa mas malaking ospital. Okay.
Kulang kami dito ng
Ng mga equipment o yung mga, oo.
mga medicine, ganun po. Tapos pinakiusapan po niya yung barangay po ng annex na huwag kaming iwanan kasi wala pong service. Pinatalikod lang po yung pulis at saka po yung doktor. Iniwan na po kami. Wala po kaming masakyan, wala po kami.
Sino ang nag-iwan sa inyo?
Yung pong barangay po, yung service po mismo. Ang ginawa ko po, nakiusap po ko dun sa ops na tulungan kami para pa maihatid ko lang po yung asawa ko kasi mauubusan po siya ng dugo.
Okay, ng dugo. Colonel, magandang hapon po sa inyo, sir.
Yes po, magandang hapon po ma'am, Ma'am Rose at sa lahat po ng tagapanood po ng ating Raffy Tulfo.
Attorney Aina po.
Yes, si Attorney Aina Magpali po ito. Live po tayo sa Wanted sa Radyo.
Ah, sige po ma'am.
Oo. Sir, ito, ire-refer po namin sa inyo kasi mukhang hindi pa po ito napapaimbestigahan.
Opo.
Ito pong nangyaring pananaga sa Barangay San Jose noong September 23 lang po kasi, na alas 9 ng gabi, ang biktima po ay nagngangalang Rolando Magno.
Yes po. Yes po.
Oo, tinaga daw po siya at siya ay may positive identification sa isang nagngangalang Jerry Pilodar.
Okay po.
Oo. Colonel, ang biktima po sa ngayon ay nasa ospital ng Kabading?
Nailabas ko na po sa Amang Rodriguez. Dinala ko po sa Amang Rodriguez yun.
Nandito na sa Amang Rodriguez. Nandito na pala sa Pasig, ay Rizal.
Opo. Tapos nakalabas na po siya nung ano, kahapon po.
Oh.
Nadala ko na po siya sa...
Ito po si Mr. Rolando po, buhay po ba siya? Buhay?
Oo, buhay, buhay.
Opo.
Okay po.
Knock on wood, buhay.
Wala po tayong dapat problemahin dito dahil we could get the personal information, no?
Yes.
Yung personal information ni Rolando Magno. So, pwede po tayo mag-regular filing po regarding po dito.
Okay. Tutulungan ito nga po, sir, ire-refer na namin sila sa inyo. Papasamahan po namin ng isang staff para po makagawa na sila ng salaysay at mabigyan na nila ng liwanag yung kanilang akusasyon.
Yes po.
Yung proseso po kasi, di syempre, baka humaba pa po, ano? Although si Rolando ba ay nakakapagsalita, nakakatayo ba?
Hindi po siya nakakatayo, ma'am.
Okay.
Nakahiga lang po siya.
Okay, pero nakakapagsalita.
Dahan-dahan lang po.
Okay. Bakit siya inilabas na? Pwede na ba siyang ilabas ng ospital?
Opo, tinahi lang po yung sugat pero ibabalik ko po sa 28 para po maano po yung sugat niya, ma-check po ulit.
Okay. Sige, ang nandito po kasi ngayon ay yung kinakasama niya na si Nancy Taroy.
Okay. Yes, ma'am.
Oo. Sir, ano lang po siguro kasi medyo emotional pa nga itong si Mrs. Ano? Nandyan po ngayon yung akusado. Ang akusado po ay isang nagngangalang Jerry Pilodar sa Barangay San Jose.
Yes, ma'am.
So ang mga witnesses po, may testigo po eh. May mga pangalan po. Nancy, anong mga pangalan? Bigay natin kay Colonel.
Ang tanging kasama po ng asawa ko na kainuman po si Raymond, si Marvin, at saka po si Jerry Pilodar. Hindi ko na po alam yung mga kasama.
Ano po ang apelyido ni Raymond?
Pamangkin po kasi siya ni Jerry Pilodar kaya hindi ko po alam.
Okay, mga pamangkin
Mga
Yes, ma'am.
daw po ito.
Malalaman po natin yan, ma'am.
pangalan po, magkakamag-anak po yan, sir.
No? Malalaman po natin yan pag nag-imbestiga na po tayo.
Saang resort ito nangyari?
Resort po ng Canumay po. Dulo po ng Canumay, ano na po yan, Ilaya na po yung dulo.
Ano? Pangalan po.
Ano pangalan ng resort?
Wala po ano eh, basta resort lang po yung tawag nila doon.
Wala daw pong pangalan, basta sa dulo daw po ng Canumay.
Opo, dire-diretso lang po kasi yung
Kanumay.
Oo.
daan papuntang Canumay.
Pasasamahan po namin si Nancy dyan sa inyo kasi para po mas makapagbigay siya ng account.
Hello po. Sige po.
Nancy, huwag kang mag-alala kasi mismo ang Chief of Police ang kausap natin. Ano?
Opo.
Nakikinig pa rin sa atin hanggang ngayon si Lieutenant Colonel Ryan Manongdon, Chief of Police ng Antipolo.
Yes po, ma'am.
Sir, Colonel, anuhin po namin ha, pasasamahan na lang po namin si Nancy.
Yes po, wala pong ma'am, linawin lang po natin, ma'am, ha?
Oo, marami.
Baka po in-expect ni Mama Nancy na pwede pa tayo mag-effect na ng arrest, eh, samantalang ito ay naganap na 3 days po ago po, no? So, hindi na po pwedeng masabi ito na hot pursuit po.
Oo. Hindi na po.
So, idadaan po natin ito ng regular filing po para po malinaw.
Hindi na. Oo. Yes.
Kasi po, baka hindi namin hinuhuli si Jerry Pilodar, ano, at hindi na po ito yung immediate na pag-commit ng crime po, no?
Oo. Oo. Yes.
So, I hope malinaw po yun kay Ma'am Nancy para po hindi na po kami.
Yes, oo. Papaliwanagan po namin yon. Papaliwanag namin. Off-air na lang po para mas ano, kasi medyo emotional pa si Miss Nancy, Ma'am Nancy eh.
Yes po, ma'am. Yes po, ma'am. Naintindihan po namin, ma'am. Yes po, ma'am.
Oo. So, Nancy, huwag kang mag-alala ha, kasi mismong Chief of Police na ang kausap natin. May proseso lang kasi tayo na dapat sundin.
Opo.
Kaya ko tinatanong kung kaya ba maglakad, maayos ba, pwede bang makausap na si Rolando mismo. Kasi sa kanya, manggagaling yung salaysay.
Opo. Opo.
Tapos yung mga pangalan ng mga nakasama niya doon at kung ano talaga ang nangyari kasi siya yung mas nakakaalam nito.
Opo. Opo.
Mabuti na lang at hindi na naging malala.
Opo.
Ang nangyari sa kanya. Ha?
Opo.
Lakasan mo lang ang loob mo. Kailangan malakas ka para rin kay Roland. May mga anak ba kayo?
Opo, ma'am, puro nga po yun may sakit.
Ilan?
Iniwan ko lang po para lang po makapunta dito, makahingi po sa inyo ng tulong.
Oh, sige. Huwag ka na mag-alala dahil nakausap na natin si Colonel Ryan, ha?
Opo.
Oo. Sir, maraming maraming salamat po.
Yes po, ma'am. Makakaasa po si Ma'am Nancy po, no, na bibigyan po natin ng hustisya po yung ginawa po sa kanyang kinakasama na si Sir Orlando po. At sila po ay kailangan lang pong mag-report po dito sa ating himpilan upang ma-assist po natin sila.
Rolando. Opo.
Huwag po silang mag-alala kung kailangan kami mismo ang pupunta sa bahay nila dahil hindi makapaglakad si Mr.
Yan. Yan.
Rolando, ay gagawin po natin, no?
Opo. Okay.
Para po masiguro po na makuhanan natin siya ng statement doon sa nangyari po sa kanya.
Okay. Mabuhay po kayo, Colonel, Lieutenant Colonel Ryan Manongdo.
Yes po. Maraming
Ayun,
Maraming salamat po.
salamat po.
maraming salamat
Okay?
Marami pong salamat.
po. Ayun. Papaasistehan na lang natin, Attorney, si Ma'am Nancy para po kayo po ay makapag-usap po sa tanggapan po ni Colonel Ryan Manongdo.
Yes.
Okay?